Ayun, tumayo na siya.
Traffic.
Mga kababayan, nandito po kami ngayon sa SCTEX at mukhang meron pong aksidenteng malaki. Sana naman po ay safe yung ano.
<laughs> Si. <laughs>
Hindi po namin alam eh kasi traffic. Pero mukhang
Ayun nga, na, parang motor.
motor oh, naka-helmet eh. Ayun ang motor niya.
Ayun oh, nakatumba na yung motor.
Natumba yung motor niya.
Naku po. Motor nga.
Big bike yan.
Big bike.
May tumilapon nga dito sa kabila, well.
May tumilapon.
Big bike oh. Nag-slide siya oh.
Big bike. Tinatayo na yung motor. Bigat yan.
Mukhang hindi naman injured si ano, kuya.
Si kuya.
Pero dito, meron tumalsik oh. May wasak dito eh.
Bigat yan. Di nga mali maitayo. Ayun.
Ay, Yoel, meron
Pero bakit dito? Baka may ano nga siya, naka ano nga.
motor dito oh.
Baka mas matindi yung isa dito.
Ay, wasak oh.
Dalawa yata sila eh.
May ano, may pick up.
Ay, oo.
Nakatabi.
Ay, motor din. Si kuya parang hindi na masyadong nasaktan. Grabe. Ay, nakataob yung, tumaob yung ano.
Tumaob.
Tumaob. Hindi yan okay, kuya. Ayan oh, grabe oh. Pick up. Hilux. Naku, sino kaya driver nito?
Sana naman walang ano.
Nasa na? Nasa na yung driver niya?
Ayan po mga kababayan, mga kakatsabi mangyan. Meron po tayong
Ito.
nasasaksihan ngayon na ay si mama.
Ayun si Man ko.
Meron po tayong nasasaksihan ngayong aksidente. Tumaob po yung isang pick-up po. Mukhang nandito po sa kabilang side na to ang mga biktima.
Ay, ko.
At medyo malaking damage po yata ang nangyari.
Grabe.
Parang galing sa kabila siguro yun.
Yung motor.
Hindi, yung ano, pick up.